Ayan, what's up guys? Good evening. Welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa tabing dagat guys. Oh. Ayan. Ngayon magluluto tayo ng blue marlin. Tayo ng isda. Ayan, blue marlin. Ayan. Init na yung ating kawali. Sasalang na natin yung isda. Oh. Yan po. Taba siya guys. Kaya tumitilamsik-tilamsik. Ang naprito guys. Kaya ganyan na yung kulay ng mantika. Ayan. Ayan, nauna na akong naisalang. Hindi ko na nabidyohan guys. Ito pa guys. Salang natin yung isa pa. Ayan. Blue marlin. Unang naluto. Yan. Talakitok naman yan guys. Kaya ganun na yung kulay ng mantika natin. Nakaprito na ako ng mga 6 na piraso. Yan. Ito naman itong isdang to ay talakitok. Yung panghuli ay, yan, yung panghuli, blue marlin. Yan. Mamaya. Kain na na naman guys.
1 hour later.
Ayan guys, tapos na tayong nag-prito ng ating ulam ngayong gabi. Ngayon, papakita ko naman kayo sa dagat. Yan. Ating dagat. Yan. Oh. High tide siya guys. Oh. High tide. Yan. Yung dagat natin. So, hanggang dito na lang ang aking vlog guys. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless.